Dahil nga sa haba ng magiging sitwasyon or para isa kagaganda ng relasyon at buhay bilang mag-asawa at pamilya ay dapat manalig tayo lagi sa Panginoon na gabayan ating pag-iisip. Ang natutunan ko for today is dapat talaga tayo bilang pamilya, no? Dahil katulad nung ginawa ko kanina ako yung role as mother. So dapat tayo ay maging loyal sa ating pamilya, lalong-lalo na number one, dapat ang haligi ng tahanan. Dahil nga, ako ang ilaw ng tahanan, dapat partner yan lagi eh. Dapat magiging mapagkatiwalaan ang bawat isa para hindi po hahantong sa paghihiwalayan ang relasyon ng bawat isa. At wala pong masasaktan na mga anak, okay? So, sa bawat pamilya. Kaya dapat talaga bilang magulang, dun talaga natin, in the first place, unang-una na gagawin talaga natin is, dahil nga sa haba ng magiging sitwasyon or para isa kagaganda ng relasyon at buhay bilang mag-asawa at pamilya ay dapat manalig tayo lagi sa Panginoon na gabayan ating pag-iisip, puso, na hindi tayo, lalo sa kalalakihan, ano, dapat hindi talaga kayo titingin sa iba eh, ng ibang babae para wala po talaga masisira na pamilya, walang magiging solo parent. Diba po, yun ang natutunan ko sa eksena or sa role ko kanina na ginawa. Kaya maraming salamat sa mga natutunan ko at mga magiging matutunan ko pa. And first and foremost, thank you very much, One Actors Workshop for today. And thank you very much to my co-artist. Salamat dahil andyan kayo at gawin natin yung best natin to become a good model and artist.